Yun na.
Oh, huli.
Oh! Yan na!
Yun! Kalaki.
Woo! Oh, wow!
Oy, oh, kalaki. Oh, bisugo mga kabads. Yes, bisugo. Hello.
Yes!
Ayos na, bisugo.
Alright!
Huli, oh, kalaki.
Kalaki nga!
Oh.
Kaya kalaki!
Kalaki mga kabads. Ayos. Yan.
Woo!
Yes.
Nadali na, bisugo.
Alright. Kabads, huli.
Wow!
Yun. Aray, grabe no mga kabads, oh.
Tingnan, oy. Ken, tulong Ken.
Oh, kadami, Ken. Huli, oh.
Ay, ramuti talaga, oh.
Grabe, oh. Oh, kadami, Paul. Nagkain, Paul.
Uy.
Yan. Oh, mga kabads, kadami, oh.
Uy. Uy.
Oh, kadami kumain.
Uy.
Hindi na pagkargahan, hindi
Yan.
Uy.
pagkargahan.
Yan, Paul.
Uy.
Paul. Ken, banti ka tong Ken.
Uy. Abanti itong Ken.
Ah, grabe. Yan na, mga kabads.
Dumaan talaga.
Yes. Kala, yan.
Woohoo!
Oh, grabe. <laughs> Oh, dumaan talaga. Yan, mga kabads, huli, huli. Huli sa batalay. Nagpaila-ila kasi si Ken. Sa batalay, mga kabads.
Diba?
Nandiyan pa? Tambilawan to mga kabads. Yung pail lang ay ano, sa bunot. Yung parang ano siya, yung tela na mahaba.
Putus ka, putus ka, putus ka, putus ka.
<laughs> May lahila yun eh.
Woohoo!
Ayos. Mag ano kami mga kabads. Mag-taplik kami ngayon. May tatlo nila Paul. Si Ken, ako, si Poy. Punta muna ng lambok kasi inayos na yung kanilang patubig. Okay. So ito aming gamit oh. Taplek, yung yan mga kabad, yung kawel na dalawa, saka yung may tingga sa ilalim. Pain namin ay yung ano ng pusit. Pinakapundo, yung kulay, yung mahaba sa pusit baga. Okay, malapit na. Wala ka eh. Kasarapan? Ay, pwede na.
Huli na ito, no?
Na.
No?
Na.
No? No?
Yun!
Oh!
Yun oh, mga kabad oh.
<laughs>
Yan, diba? Kasarapan oh.
Yeah, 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 yeah!
Oh, Ayos.
Nadali sa pailay ni Ken.
Yan o.
Nadali sa pain oh, yun ang pain oh.
Yan, yung pain mga kabad. Kapag kinain niya kasi yan, yung sa bunga niya, tingnan yung kanyang mga ngipin, dami. Kaya magdikit talaga yan dyan. Ayos. Sa bunot. Pila yun eh.
Dali, oh.
Yan o. Yung nakaraan namin ano, malaki yun.
Laki oh,
Yan ang ano, good size yan. Okay, ito tayo taplek. Okay, taplik tayo ng bisugo. Oh, doon kami pumunta mga kabads. Doon banda yung spot ng bisugo eh.
Matapos mo na yung makadalawa pa ay.
Pero may dala din kami sabiki. Yan. Sabiki mga kabads. Tol-tol. Okay mga kabads. Ayan. Umpisa na sa pagtaplik. Ito na yung pain, oh, yung pusit, yung kanyang mga galamay-galamay. Yan. Maganda kasi ito ipain, hindi mabilis agad tutunaw. Yung hipon kasi isang kainan lang, hindi mo na pwedeng pain pa. Yan, maganda yung pusit eh.
Okay, bye.
Tibay. Okay. Ken. Pain, Ken.
Kain.
Wala. Pain. Pain ba? Yan, yan, yan. Yung nagkakulbet-kulbet.
Nakalabit ko ulit.
Yung nagkakalabit-kalabit yun eh.
Sunada yata ah.
Sunada. Ganun. Pag wala dito banda, doon tayo sa taas-taas. Okay, huli Ken!
Mabitaw yata.
Wow!
Mabitaw. Tingnan mo.
Oh, tagal magbabang sa akin ah.
Tingnan mo na, baka.
Malalim pala to.
Ay, wala na, nakawala Ken.
Mabitaw nga.
Bitaw.
Bitaw.
Oo nga.
Oh.
Ay!
Ah, nakabitaw.
Bitaw?
Sige, okay, Ken, Ken, Ken. <laughs> Loko yan kina. <laughs> Ginaano niya lang, Ken.
Wala siguro pain to.
Ginalasahan niya lang.
Malasahan lang.
Ay, ay, malas. Ay. Dapat matamis.
Pain tayo. Kita pain tayo.
Bisugo yun eh.
Oh, Paul, oh.
Nahuli na kita sa wakas!
Dali na, sumabit din, Ken.
Sinabi ko na eh, kanina ka pa.
Pasabitan mo rin.
Ayaw mo nang ano ah, gusto mo pala bigla ang hila.
Ay, bigla. Oh, okay, Ken, okay. Huli, Ken, huli.
Binawi eh.
Huli. Yes, dalawa na. Dito na tayo. Yan o, kay Paul, bisugo, mga kabads. Yes, bisugo. Hello.
Yes!
Ayos ba, bisugo?
Alright! Ang dami kayo! Sinabaw!
Ayo, Ken. Ayo, Ken, sure ba yan? O, baka nakabitaw na naman.
Ay, sure na to.
Sure na eh. Ako yan, kanya. Yan o, bisugo mga kabads, oh.
Ano par?
Ayos.
Ano na?
Ah.
Mabisa pa yan. Ito yun.
Bisugo mga kabads. Ayos. Natalay sa bisugo no. Kin.
Okay.
Kin. Yan. Ayos. Okay. Ulikan.
Huli.
Ay, talagang mabilis si Ken ah. Kanakin. Grado na ang pamprito-prito kay Ken.
Uy.
Oh, oh, oh. Oh, Ken, Ken. Ba, parang malaki ah.
Wala ka kinay?
Ayan, lumalaban oh.
Lumalaban pa?
Ng ano?
Salmonets.
Ng salmonotis. <laughs> Salmonotis.
Nahuli pa sa buntot.
<laughs> Ayos, dalawa ah.
Kaya pala eh, dalawa. <laughs> Dalawa pala eh.
Ayos mga kabads. Salmon. Eh. Oh. Ano? Iba siya sa bisugo mga kabads oh. Diba? Ayos. Bisugo. Ito yung bisugo. Nakakaiba din ang kanyang tsura oh. Yan.
Dito pala sila banda, Ken.
<clears throat> Ito banda. Yun oh, tapat lang ng bayo. Ano naman si Ken? Mabisa ang kay Ken!
Mabisa talaga kay Ken.
Pero isang pain lang niya, pusit. <laughs> Ano naman kaya Ken?
Pamamagitan ng pusit.
Salmonets. Ay, bisugo na na.
Bisugo.
Bisugo na.
Bisugo na, mga kabads.
Woohoo!
Ayos. Ayos ba? Okay. Oh, ha? Ayos mga kabads. Piraso na. Huli sa akin mga kabads. Tingnan natin. <laughs> Malaki kaya ito, malaki, malaki, malaki. <laughs> Natin.
Para bakaso siguro ah.
<laughs> Ang kaso siguro to.
Sugo, sugo!
Sugo.
Ah!
Mga kabads, yes!
Kadali tal!
Ayos. Kanina pa antay ko dito eh.
Kadali ka tara!
<laughs> Ngayon ka lang kumain. Laglag na naman. Eh, sino yun? Ito, iba na. Ang dami. Huli. Huli mga kabads. Kala ko wala na. Dito pa pala oh. Kala ko wala na eh. Ayos. So go, so go.
Wala, wala sa pain sa akin.
Okay mga kabads, huli. Yun!
Sige!
Kay Ken. Ay, anong kaya sa'yo Ken?
Nadali sa pasapan!
Sap-sap.
Stop, stop.
Sap-sap pala Ken. Oo, ito, ito.
Ba, may kumakain, may kumakain.
May kumakain, may kumakain, may kumakain. Oh.
Kumakain daw kayo, Ken, may kumakain daw, may kumakalabit.
Dikitan natin yan. Sa akin mo lang kakain eh.
Ah, okay. Ah, ano yun?
Oo, daw eh.
Huli, huli.
Daw eh.
Huli ba yan? Pasa, pasa, pa.
<laughs> Dito yan sa akin lilipat. Dito yan. Pakiramdaman mo, Tar.
Sa akin na yan, yun na.
Dito na yan. Lipat, lipat dito. Lipat. Oh, lipat. Oh. Oh, yun na, yun na, yun na, yun na. Ba? Hindi nagtuloy.
Ito ya.
Tuloy, tuloy, tuloy.
Ito yun.
Ha? Diyan na sa'yo, Ken?
Wala.
Nawala. Uga-uga lang sa akin, ha?
Wala.
Nawala.
Tapos na pala yung kikin.
Yun na.
Oh, huli.
Oh!
Huli mga kabad. Yay!
Ala, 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 ala. Dali ka. Pilitin mong kainin nang ika'y maging akin. Yan na!
Yun! Kalaki.
Woo!
Ang bisugo.
Besugoy!
Ayos.
Balak pa.
Sa ating kina.
Ito na yung tor. Kumakain sa'yo. Tara. Yan.
Grabe na mga kabads, oh.
Ayan na yung kumain sa'yo, tar. Mayroon pa ako. Isa pa ako. Isa pa. Isang bagsak pa ito.
Wala na ito pa, Ken. Ito na yan, Ken.
Ay, sigurado na to.
Sigurado na, Ken.
Taksi ko, dawe!
Siko. Aroy, aroy. Aroy. <laughs>
<laughs> Diyan, Ken.
Yan, Ken. Yun.
Yun, aray!
Aba, ay illegal pa oh.
Salmonites.
Illegal, oh. Sa bunganga eh. Hasangin pa yata.
Huli, huli, mga kabads. Yes.
Taksi ko, dawe! <laughs>
Ito na, yun. Bisugo, mga kabads.
Woo! Nadali na, bisugo.
Yes. Alright. Wow. Oh, pumapalak-palak pa. Talagang maliksi.
Shoot ko na nga dyan sa ano. Oh, diyan ka!
Pala, galutang lumahan, Paul.
Dali ah.
Ariyan ni Paul ng sabiki. Lutang yung lumahan.
Ano pa to?
Ayun o, yun na Paul, oh.
Yun na. Saguan na to eh. Ken. Di.
Ken. Subo mo, Ken. Ano, oh, kapal, oh, Paul. Huli, Paul.
Oh!
Yan ang Paul. Yan na, mga kabads.
Lumaan, tar!
Oy.
Grabe oh! Pangila talaga, tingnan mo si Andar!
Oh, grabe. Oh, Saan?
Bigay silalim.
Saan?
Silalim.
Aroy, grabe no mga kabads oh.
Tingnan mo, oy. Ken, tulong Ken.
Oh, kadami Ken. Tulong Ken, kadami kumain Ken.
Sunog talaga.
Kanya Ken.
Grabe talaga kumain.
Ken, grabe oh, lumahan Ken.
Oh, kalaki.
Eh Ken, ano Ken?
Karon pambira pa.
Grabe ramuti talaga, oh.
Grabe no, oh. Grabe oh.
Oh.
Oh, kadami Paul, nagkain Paul, yan.
Uy.
Oh, mga kabads, kadami oh.
Uy. Uy.
Oh, kadami kumain.
Uy.
Hindi na pagkargahan, hindi
Yan.
Uy.
pagkargahan.
Yan Paul.
Uy.
Paul, Ken, banti ka dun Ken.
Uy. Abante doon, Ken.
Yan na.
Walang iba.
Ah.
Oh, mga bads.
Pamay magkarabuhi ah.
Dali, uy.
Baka magkakawala dyan Paul, Ken. Oh, grabe.
Malaki na.
Yan na, mga kabads.
Dumaan talaga.
Yes! Wala, yan.
Woohoo!
Oh, grabe. <laughs> Oh, dumaan talaga. Basta madaanan.
Dumaan talaga.
Talagang sa Paul, mga kabads. Ken. Tagal mo, Ken.
Parahulog lang, uy.
Oh, sayang yun. Ken, hawakan mo to, Ken, oh.
Ano, malaki pa naman. Oh.
Hawakan mo to, Ken. Hawakan mo.
Hirap lagi na. Dito ko ito banditar.
Para yan.
Para makarya ko.
Okay, Paul. Para makarya. Mga kabads. Yan, oh. Ayos.
Wala kasi kita yung bara-bara eh.
Ng barbara.
Ah, ginit ay.
Ginit ba? Hindi.
Ginit ba? Grabe ba?
Ayos.
<laughs>
<laughs> Yan. Kadami.
Gitar, gitar, gitar.
Yan, kadami nating huli mga kabads.
Tar, ari mo tar, ari mo tar.
Okay. Yan. Kalasin mo muna yan. Ayusin mo muna.
Dumaan guys. Yan lang yung silalim.
Diyan lang yan. Basta madaanan.
Okay, ikot.
Kapal ng luta rin kanina.
Oh, pala eh, lumaan na pala. Lumaan na pala, no?
Oh, lumaan pala. Kala mo ano yun, kalapato.
Ako, kalapas ko lang.
Ayos na, Ken. Abanti mo dito, Ken. Kaya ulit mga kabads. Ah, biglang dami nating huli. <laughs>
Sambatakan lang.
Isang batakan lang mga kabads. Ilang piraso agad yon? Mga 15 piraso. Sobra. Pabeso na, no? Yun. Diyan pa sa huli, meron na, Ken. Yung nalagay dyan. Ha?
Yan lang puro na.
Diyan. Okay.
Wala lang kayo.
Paul?
Bawi ako.
Aroy, ito naman kita, oy.
Ito kanya kinoy.
Aroy, Paul. Grabe, Paul. Aroy, Ken.
Lumutang pa.
Ken. Aroy.
Lumutang pa. Oh.
Pabay no, pabay na
Oh.
Oh.
magumut pabay magkarabuhi, hindi na pagpagumula.
Si. Ano?
Lalo
Di, abantian, abantian,
Eh,
mabuhay man.
abantian.
bantay, bantay. Oh.
Abantian.
Oh, grabe, oh. Aroy, grabe, mga kabads. Paul.
Tar, tar.
Hindi, Paul. Abante, Paul. Yan. Grabe, mga kabads. Nandiyan pa sila lalim.
Sinasambot talaga.
Talagang.
Grabe.
Ay. Yan.
Ayusin mo yung ken, ang ano natin ken. Tawag ang
Okay, alisin mo, Ken. Yan, you know. Kabads. Ayos. Sayang na kung may nagasambot agad, oh.
sagot ang basta.
Yun, nahulog agad baga.
May isa pa sa taas.
Oo, tuloy-tuloy ay. Grabe.
Ganun nga ano galutang ho.
Oh, kinutan dyan. Diyan pa yan.
Oh, tuhan.
Ayun, oh, sana no? Nandiyan yan, nandiyan.
Bila nang silalim mo.
Kita sila lalim. Grabe mga kabads.
Grabe ba?
Ay. Ayos. Okay. Hari ulit, Ken. Kalasin mo lang, Ken.
Ken, malaki no?
Huli si, ano, Ken?
Uy, malaki pa rin ah.
Taplik.
Malaki Ken?
Okay, Ken?
Hila eh, alala lang.
Ay, malaki yan.
Ha?
Halali lang, Ken. Malaki yan.
Dali dito.
Oh, baka sumabit.
Hindi, hindi yan. Ano mo sa lisi?
Hmm.
Nung maglayo sa lisi. Baka madali ang magalasin.
Oh. <laughs> Ken. Dandan lang, Ken. Malaki yan.
Malaki yan, Ken.
Ito, may nag-kulbit-kulbit sa akin. Ah, hindi mo huli ah.
Pusit.
Ha?
Ha? Ganso, ganso.
Pusit?
Puset?
Pusit, dali, ganso.
Ay, ganito.
Ganso, ganso tar. Ganso tar.
Pusit na mga kabads.
Ay, hindi, huwag mo anong Ken. Huwag mo ariyan mo lang, ariyan mo lang.
Ay! Aray!
Sabitan na yan.
Aroy! Aroy! Ay, mari dito kanso. Ken!
Alalay, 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 alalay.
Ay, ito no, uy.
Ay, ay! Ay, tidak panti! <laughs> No. <laughs> Sayang, kabahol!
Aray.
Kabahol, man! Ay, sayang.
Bawal mo.
Ay! Yeah. Sayang mga kabads, kalaki!
Matanggal na, Ken?
Oh, naalis?
Oh, nagbuhi.
Kinain niya po lang ano?
Dapat nariyan mo lang.
Kinain niya yung huli.
Inariyan ko nga eh, nagbuhi.
Sayang mga kabads, kalaki. Ay! Sayang. Pero kung ano,
Bumunto ko ron.
huli Paul, may huli ata eh. Ta.
Dalawa lang talaga.
Anong piraso?
Ito isa lang ang natira.
Nakakabitaw yung isa. You know? Kabads. Ayan.
Tanggalin mo. Mabang kawil eh.
Tanda ko daw yan.
Ayos.
Muna ka muna.
Yung kahit. Sugo. Yun. Sugo mga kabads. Ayos. Yun, wala oy. Yung wala-wala. <laughs> Nagtago. Hinanap na ulit namin yung lutang ng lumahan. Hindi na wala.
Ito, sudah tayo balikin malapak. Malapak.
Ito.
Yan na, yan sa, ano, pangilalo.
Huli, Ken?
Uli.
Ken? <laughs> Huli! <laughs> Huli, Ken! <laughs> Huli! Oh, kalaki!
Kalaki nga!
Oh!
Ken, kalaki!
Kalaki mga kabads! Ayos! Yan! Ken! Ken! Ken!
Ito na ito ah.
Mga kabads, oh, laki oh. <laughs> Si Ken mga kabads! Woo! Kabads, huli! Yun! <laughs> Huli, Ken!
Huli naman, Ken.
Dahil naman Ken! Huli na naman si Ken!
Yan! Oh!
Ay! Woohoo!
Ayos.
Swerte!
May huli to pa, may huli to pala eh. May huli pala to.
Uy!
Mga kabads, may huli. Oh, may huli pala to. Okay, Paul na taplik, oh. Yan! Ayos. Sabi sa'yo pala.
Wala ang sa akin.
Ha?
Ha?
Wala. Uy, <laughs> kinain yan?
Oo.
<laughs> Nakawalang kinain sa tultol ko. Kinain.
Ayos.
Kinain na lumaan.
Balik dito.
Ay. Wala.
Mag-aalipat sana kami. Huli kay Ken, huli.
Naghabol pa.
May pahabol pa talaga kina.
Ayos.
Yun. Sap-sap. Sap-sap. <laughs> Sap pala yun. Ken.
Ayun na.
Yun.
Ken.
Oh, pagkalaki.
Yun.
Oh.
Okay.
Bitawan mo. Baka bumalik sila rin.
Pala yan. Balik mo sa lalim. Laki.
Laki pa yan. Kaya pala matagal mahuli. Pagkabahol pala. Ah, pagkabahol pala yan.
Ang dami na, oy.
Palaki ka pa.
Pagkabahol pala yun. Kaya pala tagal mo ulit kayo na, oh.
Ayos pa.
Arangkada 4. Arangkada, dali.
Balik naman si Paul sa, ano, taplik.
Yo, labo.
You know. Oy, yo, kalaki.
Wow!
Yun.
Piri ay.
Ayos mga kabads. Kalaki.
Diyan pa sila silalim, dami ba? Oh, kain na naman. Agad-agad. Kanting na naman ito maya-maya.
Hey mga kabads. Ayan. Uwi na kami. Hapon na. At cutting na rin.
Kalma na.
Baka hindi kami makapasok sa loob. Okay. Ayos. Yan o. Kalmada talaga oh. Kulimlim.
Lantip, lantip.
Lantip ba? Okay. Itong huli mga kabads. Ayan. Dami. Yan o.
Nadali na.
Yes.
Nadali rin.
Yes.
Ang hindi dapat.
Yan mga kabads. Nadali na hindi dapat nadali. You know. Madali pa yan. Ayos.
May kasama ng batalay.
<laughs> Okay. <clears throat> Ayos mga kabads.
Pangkalawakan.
Okay, ano. Ano namin. Pagkatiyan lang to namin mga kabads. Pang-ulam ngayong Gabi.
Ken.
Yes!
May ulam tayo ngayong gabi.
May ulam na. So, uwi na kami mga kabad. So, pagkatiyan namin to. Pag may sobra, may pambinta kami at makabayad sa gas. So, hanggang dito na pa aming video. Abang-abang ulit sa susunod. Okay?
Yes!
So, bye-bye na, Paul! Ken!
Woo!
Yes! Sayang yung pusit ni Ken! Yes!
Yeah!
Alright!
Wow na yun!
<laughs> Yes! Ayan! Andaran mo! Yo, mga kabads! Nagpahila-hila pa si Ken ng batalay, oh. <laughs> Sabik talaga. May low pressure kasi mga kabads, kaya makulimlim.